Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kasyokoy. Welcome na naman sa ating channel. Salamat nga pala sa inyong panonood, sa walang sawang suporta sa aking video. Yon, at shout out din sa inyong lahat. Yan mga kasyokoy, unang tagpo natin, balatan. Yan ang panlaban nila. Pandikit nila yan. Pag nagalaw sila, nalabas yung kulay puti na yan. Nadikit yan. Yon. Pangalawang tagpo natin. Talagbago kaagad. Oops, at mayroon pang isa. Mukhang mailap. Yon, at huminto siya. Ayun, sapul. Yun, at nakuha natin yung dalawa. Yun. Nasa may ilalim ng bato. Uy, nakawala pa. Aro na. Mukhang mailap. Ayun, sapul. Ayos, at nakuha natin. At dito, talagbago. Ayun. Yun, lumabas. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin. Hanap ulit tayo. Aron, sa ilalim. Uy, samaral. Gitik, samaral. Nasaan pa kaya ang mga kasama itong samaral na ito? Uy, nandun, talagbago. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. Magandang klase ang papana natin. At ito, talagbago na naman. Ayun, magalaw pa. Parang ayaw magpapana. Yun, sapul.
At dito, nasa may ilalim ng bato. Uy, surahan! Sundutin natin muna. At masuot siya. Uy, nagdikit na doon sa ano. Wala na, nakadikit na. Yun! Oh, mukhang nagitik. Isa pa. Yun! Sentro. Gitik na siya, kailangan nakasiksik yung ulo niya. Narno. Ay na. Oh. Gitik na siya. Pagkalaking surahan. Ito yung original na surahan. Masarap sabawan, ihaw. Yun, talagbago. Uy, nag-igkas yung pana ko. Tinutukan ko pa lang ay nag-igkas na. Asa na kaya yun? Nawala. Ay, andun. Sapul ka. Yun, at hanap ulit tayo. Yun. Uy! Balatan! Mga kasyokoy, ito yung balatan na mahal. Ito yung tinatawag na susuhan or kabangin. Mahal ang kilo nito. 1,000 plus ang isang piraso nito. 1,2 o 1,000, ganyan. Mahal na balatan ito. Ito ang pinakang mahal na balatan. Susuhan. At yun, hanap ulit tayo. Baka mayroon pa. Uy! Aron, sa butas. Talagbago. Yun, iwas muna natin. Yun, sapul. At mukhang mayroon pa. Arno. Uy! Ara! Asa na kaya yun? Ay, nagsuot na. Ayun na, ando na. Uy! Mailap! Ando na.
Ayun, mukhang nagtigil. Uy. Sapul ka ngayon. Yun! Ayos, tinamaan din. Ayan, nakuha natin. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Nasaan pa kaya ang mga kasamahan nito? Yun. Dito. Nasa butas. Yun, sapul. Uy, lapu-lapu. Ayos mga kasyokoy, nakalapu-lapu tayo. Masarap sabawan ito. Mataba ito, hindi ito napayat. Kung tawagin ito, tirang. Yon, sniper. Sniper kung tawagin ito. Ayun. Sapul yung tinik niya. Malaki ang mata nito, kaya tinawag na sniper. At dito, sa may parteng buhangin. Punong. Sapul ka ngayon. Yun! Gitik! Hindi nakagalaw. At ito naman, talagbago na naman. Yun, sapul! Yun, at hanap ulit tayo. Yun, dalagang bukid. Yun, sentro. Yun mga kasyokoy, siya ito yung huli natin kagabi. Hindi ko na nabidyohan kagabi at baka mabasa yung cellphone. Kaya dito ko na nabidyohan.
Ay, sombrero mo.
Yun nga pala, hanggang dito lang muna tayo sa unang dive. Tsaka ko na ipapakita yung kabintahan. Dive 2. Doon ko na ipapakita ang binta natin. Yun. Shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads.
Ayan, pinipili na.
Wala mangit.
Lapu-lapu.
Ha?
Hindi lapu-lapu.
Yun, pula. No. Bigyan mo ng malaki mo.
Sobra na yan.